Sa bawat sulok ng ating mga tahanan, mayroong isang di nakikitang lakas na patuloy na nagsisilbing gabay sa bawat araw ng ating buhay. Ang mga ina, ang mga pangunahing tagapag-alaga ng ating mga pamilya. Sila ang nagiging ilaw sa madilim na bahagi ng buhay, ang humuhubog sa ating mga pangarap, at nagiging saksi sa bawat tagumpay at pagsubok. Ngunit, sa kabila ng kanilang mahalagang papel, kadalasang nananatili sa anino ang kanilang mga kwento. Minsan, ang kanilang mga sakripisyo at kontribusyon ay hindi nabibigyan ng sapat na pagpapahalaga. Sa bawat araw na nagdadaan, si Nanay Niña ay walang kapagurang nagpapagal para sa kanyang pamilya upang matustusan ang bawat pangangailangan bilang isang ilaw ng kanilang tahanan. Naabutan ng aming team si Nanay Niña na nagluluto ng kanilang hapunan. Gabi na, ngunit wala pa ang kanyang asawa. Ito si Nanay. Siya ay isang ulirang ina at siya ay 37 taong gulang na may limang lalaking mga anak. Sila ay nangungupahan lamang sa isang kwarto na may maliit na espasyo. Bagamat ito'y hindi kalakihan, ipinagkakasya naman ito ni Nanay Niña. Ang kanyang asawa ay nagtatrabaho bilang construction worker at si Nanay Niña naman ay isang maybahay.
Madami. Madami akong anak, puro lalaki.
Tatlo sa kanyang mga anak ay sina RJ, 4 na taong gulang, si Harvey, 6 na taon, at si Raven, 5 taong gulang.
Sakto lang din. Hindi. Kasi nangungupahan kami. Tapos yung rate niya sa isang araw, 650 lang.
Ayon kay nanay, sakto lamang ang kinikita ng kanyang asawa, ngunit nahihirapan siyang pagkasyahin ito.
Hindi, wala kaming mga bata. Okey lang, wala namang no choice, eh, kasi wala namang magbabantay sa kanila, eh.
Ang pagiging isang anak ay isa sa mga bagay na ating mas hihilingin pa. Dahil ayon kay Nanay Ninya, malaki ang pinagkaiba ng buhay na mayroong magulang na gumagabay sa iyo kaysa sa pagkakaroon ng sarili mong pamilya.
Laki, pinagkaiba. Kasi nung dalaga ako nabibili ko lahat ng gusto ko, eh, kasi inaano pa ako ng magulang. Eh, ngayon wala na, kahit nga panuklay hindi na magawa. <laughs> Hindi na, kita naman, eh.
Sa araw-araw, hindi na niya nagagawang alagaan pa maging ang kanyang sarili.
<laughs>
Wala na ring ibang pinagkakaabalahan si Nanay Ninya bukod sa pag-aalaga ng kanyang mga anak.
Oo, hindi na, hindi na, hindi. Dumami anak namin, ayan memory namin 'yan. Hindi, eh. Hindi namin naisip yun, eh. Hindi, tira lang, wala, eh. Maliliit pa, eh, hindi pa puwedeng iwanan, eh. Baby siya na 4 months, muntik na siya. Lahat ng challenge nalagpasan naman, mabait na talaga sa kanila. Eto nung ilan yung anak ko, 5. Ano, nung time na pandemic. Marami, minsan kulang sa tapos nangungupahan kami, kuryente, tubig, aral. Oo, di na yan ako.
Ano pangalan mo? Harvey. So, kamusta ka na, Harvey? Okay lang. Ilang taon ka na? 6. Ayun. So, may tatanong lang kami sa inyo. Okay lang ba? Nasa bahay lang ba palagi si Mama? Opo. Nagagampanan ba ni Mama ang responsibilidad niya sa inyo na alagaan niya po kayo ng maayos? Opo. Nabibisi ba si Mama sa inyo? Hindi po. Hindi po. Kamusta naman ba si Mama sa bahay niyo? Naalagaan ba kayo ng maayos? Opo.
Bitbit ko sila lahat. Paghatid sa school.
Pag pumapasok ka sa school, pine-prepare ba ni Mama yung mga uniform mo?
Depende sa lalaki. Kasi sa sitwasyon namin talagang mahirap kasi yung mga anak ko maliliit pa talaga. Wala pa talagang pag-iwanan. Kaya kahit gusto ko magtrabaho, hindi rin ako makapag-iwan kasi wala namang kasama yung mga bata.
Ako, ayan na naman sila. Pagkakalat na naman nila. Kaya palagi magulo yung <laughs> loob namin.
Ako, kasi stay siya sa trabaho eh. Mangutang talaga ako. Actually, hindi ko siya nababudget eh. Kasi pagdating, puro pambayad lang eh.
Monthly po ba niyang binibigay?
Weekly. Weekly.
Weekly po, magkano po yung binibigay niya?
Hindi pare-parehas kasi minsan okay sila, minsan wala. Ayan, naglinis,
Para saan?
Anak ko.
Kayo, yung ganda. Look, Nino, look. Nino.
Yan, sige, kuya ka.
Six,
Ito lang ikaw.
Yung magpapalit na ako.
Mm.
Pwede na.
Biscuit yan eh.
Makikita natin na ang responsibilidad ng isang ina ay mabigat na gampanin. Ngunit ayon sa hango ng kanyang buhay, ang pangangailangan ng kanilang pamilya ay natutustusan at sumasapat sa araw-araw. Hinggil na rin sa pagkakaroon niya ng karapatan na gumawa ng pasya sa kanilang pamilya sa tulong ng kanyang asawa at ng kanilang maayos na relasyon sa isa't isa. Habang si Nanay Ninya naman ay nananatili pa ring anino sa dilim. Base sa storya ni Nanay Ninya, hindi problema ang isang pagiging may bahay, ngunit sa kawalan ng pagpapahalaga sa kanya bilang isang asawa. Ang pagkakaroon ng boses ng kababaihan sa loob ng pamilya ay mahalaga upang maitaguyod ang pagkakapantay-pantay. Bilang mga ina, sila ang pangunahing nagdadala ng sakripisyo at pagmamahal para sa kanilang pamilya. Ang pagbibigay ng pantay na karapatan sa pagdedesisyon ay hindi lamang nagpapakita ng respeto, kundi nagpapalakas din sa ugnayan ng pamilya na siyang pundasyon ng mas malawak na pagkilala sa halaga ng kababaihan sa lipunan. Narito naman ang isang may bahay na aming nakapanayam na si Nanay Joanne.
Ano pong pangalan niyo?
I'm Joanne Delmo Subagan,
Ilang taon na po kayo?
36 years old na ako.
Ano pong tinapos niyo na pag-aaral? Like college?
High school, then nag-TESDA ako. Computer, ano bang tawag dito? Ano pinag-aralan? <laughs> Comsec.
Comsec.
Computer secretarial.
Ilang taon po kayo nag-asawa?
30.
Ilan na po yung anak niyo and ilang taon?
Di bali dalawa. Isang 5 years old, tsaka ito, 7 months.
Nag-aaral po ba yung 5 years old niyo?
Yung 5 years old, kinder.
Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Aircon technician.
Magkano po yung kinikita niya sa trabaho niya?
Depende. Around 30 to 40,000 a month.
Paano niyo po pinagkakasya yung kinikita niya monthly sa mga expenses niyo dito sa bahay?
Kasya naman. Nababudget naman siya ng maayos eh. Nababayaran naman lahat ng bills. Tapos, yung mga pangangailangan sa araw-araw, nabibili naman. So, sakto naman siya, hindi naman nagkukulang, hindi rin sumusobra. Parang, okay lang, sakto lang.
May pinagkakaabalahan po ba yung asawa niyo pag nandito siya sa loob ng bahay?
Meron, may alaga siyang kalapati.
Ano pong mga daily routine niyo?
Yung asawa ko, yun, pagising ng umaga, magkakape muna kami. Tapos, aakyat siya dun sa taas kasi nandun yung kulungan ng kalapati niya. Papakainin niya yung kalapati niya. Tapos, yun, papasok na siya ng home service.
Kayo po, ano pong daily routine niyo?
Ako, pagkagising ko, eto muna si baby. Papalitan ko ng diaper, tapos bababa na siya sa lola niya. Tapos, habang nandun siya sa lola niya, magre-ready ako ng almusal ng isa kong anak na nag-aaral. Papakainin ko siya, and then asikasuhin ko. Yun, hanggang sa papasok siya ng school. Tapos, susunduin siya. Kakain kami ng tanghalian, maglilinis ng bahay. And then, pag may time, naglilibang, ML. <laughs>
Ang kanyang asawa ay nagtatrabaho bilang isang technician at sa pang-araw-araw ay napagkakasya naman ni Nanay Joanne ang pinansyal na pangangailangan ng kanilang pamilya.
Bata, paglilinis ng bahay, paglalaba, every weekend. Basta, gano'n lang, paulit-ulit lang yung routine.
Sige po.
Yes.
Nagkakaroon pa po ba kayo ng time for yourself or naaalagaan niyo pa po ba yung sarili niyo?
Oo naman. Kasi minsan, binibigay ko yung baby dun sa mother-in-law ko.
Si Nanay Joanne ay may dalawang anak. Ang isa ay 5 taong gulang at ang isa naman ay 5 buwan pa lamang.
Yun na yung pinaka-me time ko.
So, paano po kayo nagkakilala ni mister niyo po?
Nasa Saudi kami, nasa abroad kami pareho. Doon kami nagkakilala. Kasi doon, uso yung group chat. Doon kami nagkakilala sa group chat. Pareho kaming admin. Tapos, ayun, hi, hello. Tapos, binata naman siya, tapos dalaga naman ako noon. Kaya, nagka-chat ng kaibigan, friend-friend, gano'n, hanggang sa nagkahulugan ng loob. Ayun na, okay na. <laughs> Charot! <laughs>
So, paano po yung buhay niyo bago kayo nagkaasawa? O ano po yung pinagkaiba nung nagkaasawa na kayo?
Siyempre, nung nagkaasawa ka, ay kung nung wala pa akong asawa, nakakagala ka, nagagawa mo lahat ng gusto mo, nabibili mo lahat ng gusto mo, walang pipigil sa'yo kung saan mo gusto pumunta, hindi mo na kailangan magpaalam, di ba? Tapos, nung nagkaasawa ko, ayun, siyempre, kailangan magpaalam sa asawa ko. Tapos, nadagdag pa, nagkaanak. Ang hirap mag-alaga ng anak, kaya hindi ka basta-basta makakaalis ng bahay pag may anak ka.
Bilang housewife po, ano po yung mga struggle na pinagdadaanan niyo?
Bilang housewife tsaka bilang mother ng dalawang children, pinaka-struggle kapag may sakit sila. Kasi lalo na sa baby. Yung baby ko last week, yun, nagkasakit siya. Namaga yung tonsillitis niya. Tapos 1 week siyang nag-antibiotic. Ang hirap kasi sa gabi puyat ka, kailangan bantayan mo yung lagnat niya. Kasi nakakatakot, baka mamaya mag-convulsion.
Eh, yan ang gusto ko.
Kaya pag may sakit, ayun, papacheck up agad para malaman na kung ano yung sakit ng baby. Lalo kasi pag baby eh, kasi hindi pa nagsasalita yung baby. Kahit eto, pagka nagkakasakit eh, check up talaga agad. Kasi bilang nanay, ang hirap kasi kapag may sakit yung mga anak.
Ano po yung pakiramdam bilang housewife? Okay lang po ba sa inyo na yung asawa niyo lang po yung nagtatrabaho?
Depende naman eh. Dati kasi pareho kami nagtatrabaho. So ngayon, nagbuntis ako, nagka-baby, kaya hindi pa pwedeng magtrabaho.
Eh, parang na ako pangating ngayon.
Hindi pa ako pwedeng magtrabaho kasi nagpapa-breastfeed ako sa baby. Kaya stay at home muna ako.
Ano pong pinakamasayang memory yung meron kayo as a housewife?
Pagka ano, nagbabanding kami, naghaharutan kami, ito, tsaka yung asawa ko, naglalaro kami. Tapos minsan, tatlo nga kami, nag-ML nito eh. <laughs> Harutan nun, tapos ML, yun, dito sa bahay. Pero minsan naman, bonding namin, umaalis kami.
Ma,
Sino po palaging nasusunod sa loob ng bahay? Example po, budgeting po. Sino po yung humahawak ng pera?
Sa akin binibigay ng asawa ko yung pera. Tapos, ako na yung nagbabudget nun sa pambili ng pagkain namin araw-araw, pambayad ng bills. Sa bills kasi marami kaming bills. Insurance, Meralco, tubig, rent. Meron kaming shop kasi na nirerentahan doon, air conditioning shop. Tapos, yun nga, NHA, internet, at pasahod sa mga ano, sa tao.
When it comes to decision making naman po,
Decision making
sa loob po ng household.
sa household, ako. Kasi malinis ako sa bahay. <laughs> Kaya ayoko ng madumi. Minsan, yung anak ko, magtatanong yan, "Mami, kung pwede ganito, ganyan." Pagka sa paglalaro kasi, minsan pinapayagan ko siya, pero siya rin pinagdidiktahan para matuto siya.
ba't ang dami nakakalat dyan? Nakakalat.
Ano po yung trabaho niyo dati?
Dati akong OFW sa Saudi.
Nung nasa ibang bansa po kayo, may time po ba na nalulungkot kayo, na-homesick po ba kayo?
Meron. Sobrang nakaka-homesick doon kasi sa Saudi walang day off doon. Hindi ka makakalabas ng bahay doon. Kaya nakaka-homesick.
Bago po kayo nag-asawa, naisip niyo po ba yung magiging buhay niyo? Kung mahirap bang magpalaki ng bata at mag-asikaso ng bahay?
Oo. Kasi nakikita mo naman yun sa ibang tao, eh, di ba? Makikita mo kung paano, kung ano yung magiging itsura pag may anak na.
Siya ang naiiwan sa tahanan upang alagaan ang kanilang mga anak. Bagamat ito ay mahirap, ngunit ito ay nagiging madali dahil sa pagsisikap at pagmamahal ng kanyang asawa para maitaguyod ang kanilang pamilya.
Minsan po ba nafe-feel niyo na yung decision ng partner niyo is unfair or unreasonable sa side niyo?
Hindi naman. Kasi kapag alam niya na ayoko, hindi niya naman ginagawa, eh.
May part po ba na parang dahil kayo yung babae, minsan di napapansin ng asawa niyo po yung opinion niyo?
Ako, <laughs> sa pagiging babae, minsan kasi yung hinihingi niya kasi yung opinion ko, eh. Kaya ano kami, walang bias or parang pantay, patas yung desisyon namin. Kailangan agree ako, agree din siya. Pag ayaw ko, hindi niya gagawin. Pag ayaw niya, hindi ko rin gagawin.
May time po ba na may problem kayo na matagal bago niyo na-resolve?
Problem. Nung ano lang, nag-LDR kami. Kasi ang hirap nun eh. Kasi nung 2021, 22, 23, nag-Hong Kong kasi ako. Tapos pag nag-aaway kami, syempre pag magkaaway kayo, LDR kayo, hindi kayo magkakaintindihan kahit sa video call or sa chat. Iba pa rin kasi kapag personal. Ayun, yun yung pinakamatagal na nag-aaway kami. Block. <laughs> Talagang block. Mag-asawa meron ng block eh, no?
Cut off.
Ganon.
Sino po yung unang gumagawa ng move para po ma-resolve yun?
Yung asawa ko. Kasi babae toyoin eh. <laughs> Toyoin kasi ako eh. Kaya ano, parang di ba, mataas yung pride, gano'n. Kaya yung asawa ko.
Tama.